Ayan guys, ang, ang pananim ng aking nanay, nagtatanim siya ng gulay. Masipag siyang magtanim ng gulay. Ayan, ang dami-dami niyang gulay niyan guys. Super sipag si nanay magtanim uh, ng mga gulay. Ayan. Magtatanim-tanim siya. Ayan siya. Ayun, ayun, ayun si nanay. Ayun, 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 ayun siya. Ayan. Ayan, kahit matanda na si nanay ay masipag pa rin niya mag, ano, magtanim ng gulay, magtatanggal ng damo kahit init-init ng panahon. Yan yung mga gustong-gusto niya. Sipag-sipag talaga ni nanay. Ayan, yan, nagtatanim siya ng mga talong, mga, ayan, sa may bakuran namin, sa malapit sa bahay namin, mismong kusina. Hello, good morning, good morning sa inyong lahat. Ito guys, uh, ito yung pangalawang bahay namin sa C S U Piat Cagayan na, na binigay sa amin. Ito, nire, uh, nag-aano din yung kapatid ko dahil pinapaano niya yung uh, bahay namin, kusina. Kasi parang kami na lang yata ang hindi na lalagyan ng kusina. Ayan, natapos sila. Isang araw pa lang yan guys, pero may natapos na sila. So, so this coming week na naman, itutuloy na naman nila yung paggagawa uh, ng bahay dyan guys. So, uh, sana nga magkapera tayo guys para matulungan naman natin ang kapa- kapatid natin na magano ng bahay. Kawawa naman siya. So, siya muna kasi sila muna ang may pera kasi ako wala pang ipon na uh, tutulong sa kanila. So ayan, binidyoan nila yung likod, ayan yung gagawing kusina ang kapatid ko. By the way, uh, gusto namin sanang tumira dyan kaso wala pang kusina. Ito naman yung bahay namin na family house. Ito ay uh, lumang-luma na rin. Bahay namin pa nung buhay pa ang tatay ko. Ayan. Ayan bahay na yan. Ito, nandyan si nanay, si yung kapatid ko na nakapag-asawa sa Tarlac, at yung girlfriend ng bunso namin. So ito, ito yung ating bahay. Sa maraming nagtatanong na mayaman daw ako, hindi po ako mayaman. Ayan na po yung ebidensya o yung totoong buhay ko sa probinsya guys. Ayan, nakikita nyo na. So, Yung kusina namin, nung umalis pa ako niyan, uh, after seven years. Alam nyo ba guys, kasi mahal kasi ang materyales ng paggawa ngayon ng bahay. So, ayan yung kusina, yun, yun, yun pa rin yung kusina namin noon. Ayan pa rin yung dingding namin. Ang nabago lang yung C R, syempre kailangan natin mag-C R, pero yung dingding ng kusina namin, ayan pa rin. Nakakaawa, kaso kaya gusto namin mag-ipon ng magkakapatid, magtutulungan, kasi alam mo naman, family house, sana maganda siya. So I hope na makakaipon rin ako ng pera para pangpagawa din sa, kahit sa kusina lang. Kasi alam nyo ba guys, nang ang mahal-mahal ng materyales ngayon, super mahal talaga. Super mahal ang materyales. Kaya, <clears throat> ayan, yun yung C R namin noon, siraan na, natanggal na yung bubong. Ayan, yung mga halaman ni nanay, ayan. Ayan, siguro, balang araw, makauwi na rin ako dyan. Uh, mag-ipon-ipon lang tayo ng konting pera. Ayan. Ayan, ito yung loob ng bahay namin. Ayan pa rin, binago lang yung ano, yung loob ng bahay namin. Dati doon dyan sa kabila yung ano, tinakpan yung ano, yung maliit na bin, uh, ano. Yan, si nanay kumakain ng tinapay, kapatid ko. Ayan, yan yung buong bahay namin guys. Ayan. <clears throat> Baka naman sa mga nakaluwag-luwag dyan, charis. Charot lang guys, charot lang. Ayan, sa mga ano, ayan. Alam nyo ba guys, maluwag yung lote namin dyan. Kaso syempre walang pera. Sa hirap ang buhay, walang-walang pera. Alam nyo naman sa probinsya, pag wala kang pera, hindi ka makapagpagawa ng bahay. Alam nyo ba guys, kahit, kahit kubo-kubo na lang sa akin, okay na sa akin kasi mas presko yung kubo-kubo. Alam nyo yung, yung gabot ba ang tawag sa amin, yung damo. Ayan, si nanay. Ayan, nag-hi siya. Hi! Ayan siya. Yan ang nanay namin. Ah, ang edad niya yata is sixty-five na, si nanay. Ayan. Ayan yung likod ng bahay namin. Ayan. Ayan ang likod. Ayan ang harap. Ayan. So, shout out po sa lahat po ng mga kaibigan natin out there dyan, mga nasa ibang bansa. Magandang uma- magandang umaga o magandang gabi po sa inyong lahat. Sa lahat-lahat po ng mga kaibigan natin. Ayan. Ayan yung kusina. Ayan. Ayan yung kusina. Ayan yung likod. Ayan. So maluwag pa. Maluwag pa ang kanyang likod. Ayan. Yung kusina. Ayan.
Yan ang kusina. <clears throat> Ayan. Ito yung bakod namin. Kaya, naku, Lord, paano natin sisimulan ito? Kailangan natin mag-ipon-ipon talaga ng pera para makapag, uh, ano dyan sa bahay namin. Ayan. So, hanggang dito na lang guys. Ayan. Hanggang dyan, dyan, dyan lang. Ayan. Yan yung labasan. Yan yung gate. Yan yung gate namin. Ayan. Yan. Kami na lang yata yung pangit ng bahay niya, guys. Ayan. Ang kapatid ko. Ayan. Nanay ko nakaupo. Ayan. Ayan. Ayan naman yung bakuran. Ayan yung bakuran namin. Ayan yung mga tinatamnan ni nanay. Tignan nyo, tirik-tirik ng araw na. Ayan. Alam niyo, ang dami-daming bunga ng talong niya. Super dami ang talong. Ayan. Ito si Ito si nanay. Ayan. Ayan si nanay. Tanghaling tapat nag nagtatanggal ng damo ng kanyang bakuran. Ayan. Tatanggal ng so, alam niyo ba si nanay, super ba, ano yan, super sipag niya, super bait niya. Ayan. Mula noon, hindi niya kami pinapabayaan yan dati. Ayan. Matanda na siya. Ayan. Ako, yan naman ako, nagtatanggal ako ng tinik na, yung sinasabi ko bang, ano, kwantong, pero sa English yata yan is peanuts. Hindi ko alam kung anong pangalan. Ayan, ayan, yan, yung, yung gulay na yan. Ayan, nagtatanggal. Ayan ang saluyot guys. Masarap yan salad. Ayan, favorite ko talaga yan, saluyot. Yan ng with kamatis. Alam mo, nung, nung bata ko guys, kinakain ko lang yung hilaw na kamatis. Ayan, may pipino yan. May saluyot. Ayan. So, syempre, bagoong ang ano niyan. Ang sahog niyan guys. Ayan, sarap-sarap. Salad ang tawag dyan, salad. Ayan, ayan, papaya, palaya. Inihaw na ampalaya at saka uh, tuyo. Sarap na tuyo. Ayan. Ayan, masarap yan guys. Super sarap, sarap. Sarap-sarap siya guys. Hanggang dito na lang guys. And please subscribe my YouTube channel, Loyang Vlog. Bye guys. Thank you.